Yung gandang gabi, napanood nyo ba yung ano? Yung sa Antipolo, yung road rage. Grabe yun, no? Kaya ang hirap, ang hirap uminit ang ulo sa ano, kalsada. Tulad kanina, liliko ako dun sa may, dito sa may gate papuntang, papasok ng subdivision namin. Pauwi na kami galing bayan. Nag-flasher ako tapos bumusina ako gawa ng kotse. Liliko, uh, kakanan. Ako kakaliwa. Para baka mamaya hindi niya ako napansin kaya bumusina ako. Tapos may nasa unahan akong motor. Ano rin siya, kakaliwa din. Nasa likuran niya ako. Sama ng tingin niya sa akin, lumingon ng masama. Pero hindi ko siya pinansin. Kasi nga baka ano, akala niya siguro siya yung binusinahan ko. Nag-signal lang naman ako para mapansin ako ng kotse na liliko ako. Eh yun. <laughs> Kung ano, feeling ko baka bad trip yun si kuya, yung nasa unahan ko, kaya ganun yung asta niya. Tapos isa lang yung way namin. Ang ginawa ko, dito na lang ako sa kabila dumaan. Baka sitahin pa ako eh. Kasi nga ano, basta iba yung pakiramdam ko kanina. Sabi ko, nako, baka mainit ulo nito ni kuya. Kaya ako na lang umiwas. Mga ano dyan, naka, katulad ko, lagi nakamotor, naka-tricycle, or kung ang sasakyan mo man ay kotse. Pilitin natin ano, huwag masyadong mainit yung ulo. Pwede, okay lang yung makati ang ulo, pero yung mainit, nako, <coughs> mahirap. Baka matulad tayo dun sa nangyaya, nangyari sa Antipolo. Maganda na yung safe tayo lagi. Tsaka mahirap yung may kaaway. Lalo na dun sa mga dating palaaway dyan na hanggang ngayon palaaway pa rin ako. Eh, bawasan natin yung mga away-away na yan. Ang hirap na may kaaway. Mas maganda marami kang kaibigan. Kahit plastic, at least di ka nag-aaway. <laughs>